Sa pagpapatuloy ng anime series, habang naglalakad ang mga first-year student ng Furin patungo sa hideout ng Kill, nabanggit ni Nirei na wala siyang ideya kung ano talaga ang layunin ng kalaban nilang grupo, ngunit may narinig siyang mga chismis na marahas ang mga ito at sangkot sa mga krimen. Ngunit sumagot si Sakura na wala siyang pakialam kung sino man ang mga ito, dahil determinado siyang iligtas si Nagato at patumbahin ang sino mang humarang sa kanyang harapan. Nang makarating ang buong grupo sa pinaniniwalaang hideout ng mga Kill, napansin nilang nakakandado ang pinto nito. Sinubukan itong buksan ni Sugishita pero walang nangyari, kaya't sinipa niya ito ng malakas at namangha ang mga tropa sa kanyang lakas. Pagpasok nila sa loob ng hideout, agad silang sinabihan ng mga miyembro ng Kill na hindi sila welcome roon, habang ipinakita rin ng mga ito sa kanila ang sugatan na si Nagato, na ikinagalit ng kaibigan nitong si Anzai. Nakiusap si Sakura na ibigay na lamang ng mga ito sa kanila si Nagato, ngunit agad na ipinakita ng mga Kill na wala silang balak makipagkasundo sa kanya. Kaya nang napagtanto ni Sakura na wala na silang ibang magagawa kundi lumaban, hindi rin naman magpapatalo sa kanila ang kalaban na grupo dahil unti-unting nagdatingan ng iba pang miyembro ng Kill, kung saan biglang nanliit ang grupo ng Furin sa mga ito. Sinabihan ni Sakura ang kanyang buong grupo na umupo na lamang dahil kaya na raw niya ito ng mag-isa, ngunit hindi pumayag ang kanyang mga kasama na siya lamang ang maging astig sa palabas dahil handa rin silang makipagpalitan ng mukha sa mga ito. Nang ibigay na ang hudyat para sumugod na ang mga Kill, doon ay sumugod na rin ang grupo ni Sakura, at agad nilang ipinakita sa mga ito na hindi madaling kalaban ang mga taga-Furin. Habang nanonood ang leader ng Kill, napansin niya agad kung sino ang limang pinakamalakas sa grupo ng mga bida, kung saan kasama roon si Sakura. Sumugod sina Sakura at Anzai patungo sa kinaroroonan ng mga leader ng mga kalaban upang kunin si Nagato, ngunit madali lamang nasalag ng leader nito ang atake ni Anzai at tinadyakan siya nito na nahulog sa hagdanan. Habang nakita ni Nagato ang nangyari sa kanyang kaibigan, bigla namang inatake si Sakura ng isang lalaki na nagsabing ang mga pinakamagagaling na miyembro ng Kill ay sasali na rin sa laban. Apat sa elite members ng Kill ang lumitaw sa harap ng mga kaibigan ni Sakura at ipinakita ang kanilang mga mukha, habang sinabi ng leader ng mga ito na oras na upang simulan ang ikalawang yugto ng laban. Ang kalaban ni Sakura ay ipinakilala bilang si Takeru Kongo, habang ang kalaban naman ni Sugera ay si Shiyo Kirishima. Ang makakalaban naman ni Kiryu ay si Renji Kaga, habang makakaharap naman ni Sugishita ang pandak na si Taishi Mogami, at si Hansuke Tone naman, ang makakalaban ni Suo.
Samantala dahil sa kakaunting bilang ng Bofurin ay nagsimula ng bumagsak ang mga mas mahihinang miyembro ng mga ito, kung saan napansin ito ni Sakura. Hindi naman siya pinayagan ni Kongo na tulungan ang kanyang mga kasama, at dahil nawala siya sa focus ay inatake siya ng isang kalaban sa kanyang likuran, na ikinadugo ng kanyang ulo. Napansin ng leader ng Kill na sila na ngayon ang may kalamangan sa laban dahil napigilan ng kanyang mga VIP members ang pinakamahuhusay sa grupo ni Sakura, habang iniisip niya rin na walang laban ng mga ito sa kanila dahil napagtanto niya mga first year students lang ang mga ito. Samantala, naiinis naman si Nirei sa kanyang sarili dahil wala man lang siyang maitulong sa kanyang mga kasama, habang hindi rin makagalaw ng malaya si Suo dahil kailangan siya nitong protektahan. Naalala niya ang kanyang karanasan sa Shishitoren at tinawag niya ang kanyang sarili na isang mahina, habang naalala din niya ang mga sinabi sa kanya ni Sakura. Kaya upang patunayan na hindi na siya kailanman matatakot at magtatago na lamang sa likuran ng kanyang mga kaibigan, napagdesisyonan niyang sugurin ang isang miyembro ng Kill, ngunit mabilis lamang siyang nabugbog ng ibang kasamahan nito at labis na napuruhan. Nang mapansin ni Nasuo at Sakura ang nangyari kay Nirei, kasabay naman nito ang paglapit ng isang miyembro ng Kill upang lalo pang puruhan ang kanilang kaibigan. Ngunit bigla na lamang lumipad ang lalaki at napahinto ang lahat dahil rito, kung saan nagmula pala ang malakas na atake sa bagong dating na second-year captain na si Kaji, kasama ang kanyang dalawang vice-captain na sina Takeshi at Kusumi. Nagtataka ang leader ng Kill kung anong ginagawa roon ng second year ng Bofurin dahil hindi naman daw banta ang grupo nila sa Furin, habang ipinaliwanag din niya na kay Anzai lamang sila may atraso. Ngunit pinatahimik ito ni Kaji at sinabing kasali sila sa laban dahil bahagi ng kanilang tungkulin ng protektahan ang mga tao sa Furin, kabilang na ang lahat ng mahalagang tao para sa kanila. Kaya nang sabihin ni Kaji sa leader ng Kill na makikita nila ang mangyayari dahil binangga nila ang Furin, unti-unti nang natatakot ang ilang miyembro ng Kill, na kahit utos ng kanilang leader ay hindi nila sinusunod. Ngunit nang tanungin niya ang kanyang grupo kung gusto ba nilang matulad kay Nagato, doon ay napilitan ng mga itong sumugod at kalabanin ang grupo ni Kaji. Dahil doon ay muling nagpatuloy ang laban ng dalawang grupo kasama ang bagong resbak ng Bofurin, habang dinala ni Kusumi si Nirei sa labas at sinabihan na manatili muna roon hanggang matapos ang laban. Samantala, habang ang target naman ni Kaji ay ang leader ng Kill, mabilis siyang tumungo rito at pinatumba ang lahat ng nakaharang sa kanyang daanan, ngunit nang makarating siya roon ay sinabihan siya ni Sakura na huwag niyang gagalawin ang leader dahil nais nitong ito ang tumalo rito. Nang lumapit si Kaji kay Sakura upang ipaliwanag ang kanilang sitwasyon, sinubukan itong atakihin ni Kongo ngunit sa isang pag-amba ni Kaji ay napaatras ang loko. Sinabi ni Kaji kay Sakura na kaya hindi niya matalo si Kongo ay palaging nasa isip niya ay talunin ang leader ng grupo, kung saan ipinaliwanag nito sa kanya na dapat ang pangunahing tungkulin ng isang grade captain ay suportahan at tulungan ang kanyang mga kaklase.
Nang maintindihan na ito ni Sakura, sinabi ni Kaji na naiintindihan niya ang nararamdaman ng bida kung bakit nais nitong matalo ang leader, kaya't nangako siya kay Sakura na dudurugin niya ito para sa kanilang dalawa. Kaya habang patungo na si Kaji upang harapin ang leader ng Kill, si Sakura naman ay sinuntok ang kanyang sarili na ikinagulat ni Kongo, at sinabi niya rito na wala na siyang oras para makipaglaro. Hinarap ni Kaji ang leader ng Kill na nagngangalang Natori, kung saan iniisip ni Natori na magkatulad sila ni Kaji, dahil sa ginawa nitong pananakit kay Sakura. Iniisip ni Natori na gumagamit si Kaji ng takot para pamunuan ang lahat, kung saan ganoon rin daw ang kanyang paraan para kontrolin ang kanyang mga tauhan. Ngunit ang ipinagtataka ni Natori ay kung bakit nagpapanggap raw na mabuting tao si Kaji at ang buong Bofurin, dahil kapareho nila ay gumagamit lang din sila ng karahasan. Kaya't sinabi ni Natori na nababagay si Kaji sa kanilang grupo at sinabi na dapat itong sumali sa Kill kapag natalo niya ito, ngunit biglang sumagot si Kaji, at sinabing ang mga kagaya ni Natori ay walang karapatang magsalita tungkol sa Furin. Samantala, biglang napaatras si Kongo at napagtanto niyang ibang Sakura na ang kanyang kaharap, kaya't inutusan niya ang kanyang mga tauhan na pagtulungan ang bida, ngunit mabilis at madali lamang ang mga itong tinalo ni Sakura. Dahil doon ay lalo nang natakot si Kongo kay Sakura, na kung saan sa isang suntok lamang sa kanya nito ay nauna na siyang natulog. Samantala, lumipat ang eksena sa laban ni Sugera at Kirishima, kung saan ipinapaliwanag ni Sugera na ang bawat tama na natatanggap niya ay bahagi ng isang kabayaran, dahil hindi niya nagawang tulungan ang kanyang mga kasama habang kinailangan pa siyang iligtas ng mga nakakataas sa kanya. Ngunit sa pagkakataong ito ay tapos na ang kanyang pagiging entertainer at binigyan ng isang malakas na counterpunch si Kirishima, habang sinabihan niya itong bumangon dahil oras na para sa final round. Doon ay nagsimula silang magpalitan ng malalakas na atake hanggang ma-outbalance si Kirishima, ngunit hindi niya napansin ang isang nakaambang dropkick ni Sugera, na siyang tuluyang nagpabagsak sa kanya. Samantala, nahihirapan namang mahuli ni Sugishita ang maliksi at mabilis na si Magami, subalit nang makakuha siya ng tamang tiyempo ay binardagol niya ang pandak sa sahig. Matapos ibalibag ni Sugishita si Magami na parang basahan, napansin ng pandak na nabali pala ang kanyang kaliwang binti na pumipigil sa kanyang gumalaw, kaya't doon na siya tuluyang pinatulog ni Sugishita gamit ang isang malakas na suntok. Ang kalaban naman ni Kiryu na si Kaga ay inaasar ang bida na tila para daw itong babae kung gumalaw, habang dagdag pa nito na dapat ang mahihinang katulad niya ay dapat sumusunod sa mga malalakas, bago magpakawala ng malakas na suntok. Gayunpaman, gumanti naman ng pang-aasar rito si Kiryu nang sabihin niyang kung isa man siyang babae ay hinding-hindi siya makikipag-date kay Kaga dahil sa pangit nitong ugali, kung saan nakuha niya nga ang inis nito.
Nang patuloy pang inasar ni Kiryu si Kaga ay lalo pa itong nawala sa focus at nahihirapan ng makatama, kaya't nang makakuha ng pagkakataon si Kiryu ay pinatamaan niya ang mahinang bahagi ni Kaga, at bigla na lamang itong bumagsak at hindi na makagalaw. Samantala, patuloy ang pagtulong ni Takeshi at Kusumi, kung saan natutuwa ang mga first year dahil nagagawa ng mga itong baligtarin ang takbo ng labanan kahit sila lamang dalawa. Matapos nilang matalo ang karamihan sa mga kalaban, nagtipon-tipon sina Sakura at ang iba pa. Bilang isang grade captain, pinag-ingat niya ang lahat at ipinaalam na sumigaw lang sila kung kinakailangan nila ng tulong at sisiguraduhin niyang darating siya sa pagkakataon na iyon, bagay na ikinabilib ng kanilang mga senior. Nang muli silang maghiwa-hiwalay, biglang bumagsak sa tabi ni Sakura ang isang elite member ng Kill na nagngangalang Hansuke, kung saan bugbog sarado na pala ito kay Suo. Nilapitan ito ni Suo at tinuluyan gamit ang isang malakas na sipa sa ilong, kung saan balak pa sana itong dagdagan ni Suo ngunit pinigilan na siya ni Sakura. Nang tanungin ni Suo si Sakura kung hindi ba siya naiinis sa ginawa sa kanila ng mga kalaban, sumagot si Sakura na naiinis din siya ngunit sinisisi niya ang kanyang sarili dahil sa pagiging mainitan ng ulo, at napagtanto niyang hindi nakakatulong kung magpapadala sila sa kani-kanilang galit. Napagtanto rin ito ni Suo at inamin na tama si Sakura, ngunit habang papalayo ang bida ay inamin din niyang wala siyang laban sa kanyang kaibigan. Samantala, lumipat naman pabalik ang eksena kay Kaji habang iniiwasan ang mga atake sa kanya ni Natori, ngunit nagawa siya nitong mahuli gamit ang tali at mahila palayo. Muling inanyayahan ni Natori si Kaji na sumali sa kanilang grupo, dahil daw ang tunay na mabangis nitong kalikasan ay hindi angkop para maging isang bayani. Inamin naman ni Kaji na tama si Natori, habang naalala niya ang isang maikling flashback na nagpapakita kung paano madalas noon mawala ang kanyang kontrol sa sarili. Ngunit sinabi ni Kaji na lubos niya itong kinasusuklaman, habang kung hindi dahil sa mga taong nakapalibot sa kanya sa Furin, ay hindi niya ito magagawang kontrolin. Sinabi ni Kaji kay Natori na hindi ito bagay maging isang leader ng isang grupo dahil sa mali nitong pamamaraan, ngunit sumagot si Natori na muli naman niyang pakakawalan ang mabangis na pagkatao ni Kaji, gamit ang pamamaraan na ito. Kaya muling umatake si Natori gamit ang kanyang metal bat, ngunit nagawang makaiwas ni Kaji at nag-ala Tarzan ito sa isang kadena upang gumanti kay Natori. Nagpatuloy pa rin sa pag-atake si Natori hanggang sa masipa niya ng malakas si Kaji, kung saan sinundan niya pa ito ng ilang serye ng pag-atake, habang binabanggit na tila mahina na si Kaji dahil tinanggalan siya ng pangil ng Furin. Ngunit nang makaiwas si Kaji, nagpakawala siya ng malakas na sipa na sumira sa metal bat ni Natori, habang nakatitig ng masama rito na labis na ikinatuwa naman ni Natori. Doon ay nagsimula silang magpalitan ng malalakas na suntok sa bawat isa habang natutuwa si Natori sa ipinapakitang galit ni Kaji, ngunit sa huli ay nagawang manaig ni Kaji sa laban, kung saan bibigyan pa sana niya ito ng huling suntok ngunit napagtanto niyang wala ng malay si Natori.
Lumapit na kay Kaji ang dalawa niyang vice captain, kung saan itinaas ng mga ito ang kanyang mga kamay upang ipakita sa lahat na sila ang nagwagi sa laban. Nang magkaroon na ng malay si Anzai, agad na ibinalita sa kanya ng kanyang mga kaibigan na nagwagi sila sa laban. Ngunit bago sila magdiwang, biglang dumating si Nagato at agad niyang tinanong si Anzai kung bakit nito ginawa ang lahat ng iyon kahit hindi naman siya humihingi ng tulong. Pero imbis na si Anzai ang sumagot, sinabi ni Sakura kay Nagato na nagsakripisyo ang kanyang kaibigan para lamang siya ay iligtas, ngunit hindi man lang nito matignan ng diretso ang mga mata ng kanyang kaibigan. Ipinaliwanag ni Nagato na hindi siya karapat-dapat na iligtas dahil marami siyang nagawang kasalanan kay Anzai, ngunit sinabi ni Kaji na walang halaga ang opinyon ni Nagato, dahil kahit ano pa ang nangyari ay mas pinili pa rin ni Anzai na iligtas siya. Dahil sa mga sinabi ni Kaji at Sakura kay Nagato, bigla niyang naalala noong naglalakad siya sa kalsada at makita ang isang bata na binubuli ng ilang mga gurang. Hindi niya na sana ito papansinin ngunit hindi niya ito natiis, lalo na nang maalala niya kung paano siya ipinagtanggol ni Anzai noong inaapi rin siya noon. Gayunpaman, binugbog lamang din siya ng mga ito na parang bata, ngunit bigla na lamang may dumating na isang miyembro ng Kill upang siya ay iligtas, at ito pala ay si Natori. Matapos matalo ni Natori ang mga bully, nagkunwari siyang humanga sa ipinakitang tapang at kabutihan ni Nagato, habang dagdag pa niya na matagal na niyang hinahanap ang mga katulad ni Nagato upang isali sa kanyang grupo. Nang tanggapin nga ni Nagato ang imbitasyon ni Natori, doon ay agad siyang sinalubong ni Natori bilang ang leader ng grupo, ngunit napansin niya na binubugbog ang isang miyembro nito sa kadahilanang nais na nitong umalis sa grupo. Bigla na lamang siyang sinuntok ni Natori at sinabing ang mga katulad niya ay perpektong karagdagan sa grupo dahil siya daw ay mahina at madaling kontrolin, habang pinagbawalan na rin siya nitong umalis sa grupo. Doon na siya sinimulan bugbugin upang mapilitan siyang ibigay ang laman ng kanyang bank account upang maabot ang hinihingi ng mga itong kota, ngunit nang maubos ang laman nito ay wala na siyang nagawa kundi magnakaw sa ibang tao para lamang mailigtas ang kanyang sarili. Matapos ikwento ni Nagato sa lahat ang kanyang kwento, humingi ng tawad si Anzai kay Nagato dahil hindi naging sapat ang kanyang lakas upang siya ay iligtas sa Kill noong una silang nagkita. Ngunit sinabi ni Nagato kay Anzai na huwag nitong sisihin ang sarili at inamin na palagi niyang gustong maging katulad ng kanyang kaibigan, kung saan inakala niya na kapag sumali siya sa Kill ay magiging astig at malakas na rin siya katulad ni Anzai. Gayunpaman, niyakap siya ni Anzai at sinabi sa kanya na palagi siyang kahanga-hanga dahil hindi niya kailanman nakakalimutan ang kaligtasan ng kanyang mga kaibigan, na siyang lalong nagpaiyak sa kanya.
Nang magising naman si Nirei mula sa likod ni Sugera, agad na sinabi sa kanya ni Kiryu na nanalo sila sa laban at ang lahat ay pauwi na. Bigla naman siyang pinitik ni Suo at sinabihan na huwag siyang maging padalos-dalos katulad ng ginawa niya kanina, ngunit ipinagtanggol naman siya ni Sugera dahil kung hindi daw nagpadala ng mensahe si Nirei ay hindi darating ang kanilang mga senior upang rumesbak. Nang hanapin naman niya si Sakura na naglalakad sa kanilang likuran, pinuri niya ang kaibigan dahil sa pagiging mahusay nitong grade captain. Ngunit salungat ito sa iniisip ni Sakura, dahil para sa kanya ay sinisisi niya ang kanyang sarili sa pagiging padalos-dalos na naglagay sa kanilang lahat sa panganib, habang kung hindi dumating ang kanilang mga senior ay siguradong natalo sila sa laban. Gayunpaman, iba rin ang iniisip ng kanyang mga kaibigan dahil para naman kay Anzai ay lubos siyang nagpapasalamat kay Sakura dahil sa pagtulong na maibalik si Nagato, habang ang ibang kaklase naman niya ay inamin na masyado pa silang mahina kaya sila nabugbog at hindi yun kasalanan ni Sakura. Lumapit sa kanya si Nirei at sinabing hindi niya kailangang ipasan ito ng mag-isa dahil kasama niya ang lahat ng kanyang mga kaibigan, habang sinabi naman ni Suo na muli silang magsisimula ng sama-sama. Habang nagsasaya ang grupo ni Sakura, sinabi naman ni Takeshi kay Kaji na may pagkakapareho silang dalawa ni Sakura noong una siyang naging grade captain, ngunit iniba ni Kaji ang usapan at tinanong kung ano ang palagay nila tungkol sa grupong Kill. Naniniwala si Kaji na imposibleng si Natori lang ang nag-recruit sa napakaraming miyembro ng grupong Kill, kung saan may hinala siyang may iba pang tao sa likod nito. Kinalaunan ay pumunta sila sa isang restaurant upang magbigay report sa kanilang leader na si Umamiya. Habang ang lahat ay nag-e-expect ng sermon mula sa kanilang leader, agad na humingi ng tawad sina Nagato at Anzai dahil nagdulot sila ng gulo sa Furin, ngunit ang sinabi lamang sa kanila ni Umamiya ay mahusay ang kanilang ginawa. Gayunpaman, hindi makapaniwala si Anzai na ganun lamang silang kadali patawarin kahit nadamay ang karamihan sa kanila, ngunit sinagot siya ni Umamiya na dahil kaibigan niya si Nagato ay tungkulin ng Furin na iligtas ito. Subalit nang si Nagato naman ang humingi ng paumanhin, inalok siya ni Umamiya na kumain na lamang, na kung saan nang magsimula nga siyang kumain ay hindi niya napigilan na umiyak, dahil matagal na mula nang makakain siya ng maayos na pagkain. Sinabi ni Umamiya na tandaan niya ang lasa ng pagkain dahil mahirap itong ma-enjoy kapag masalimuot ang mga pangyayari, ngunit nagiging mas masarap ito kapag kasama mo ang mga taong nagpapakalma ng iyong isipan. Sinabi pa ni Umamiya kay Nagato na hindi na niya mababago ang nakaraan at kailangan niyang matutunang mamuhay kasama iyon, ngunit kung muli man siyang haharap sa mga pagsubok ay huwag niyang kakalimutan na hindi siya kailanman nag-iisa. Ngunit dahil puro na lamang sila drama ay nag-alok na si Umamiya na kumain na silang lahat, subalit nakita naman niya si Sakura na malungkot sa Gedli, kung saan sinisisi pa rin nito ang sarili sa mga nangyari. Doon ay nagkatinginan na lamang sina Umamiya at Hiragi, kung saan ipinaliwanag ni Umamiya kay Sakura na ang hindi niya magawang makakilos noong nakikita niyang nasasaktan ang kanyang mga kaibigan ay patunay lamang na mahalaga ang mga ito sa kanya.
Dahil doon ay napasigaw sa hiya si Sakura at tumama ang tuhod niya sa lamesa, kung saan tinawanan naman siya ng buong grupo. Matapos silang kumain at magsiuwian na ang kanilang mga miyembro, naniniwala sina Umemiya at Hiragi na magiging magaling na leader at mas lalo pang lalakas si Sakura sa hinaharap. Samantala sa isang parke, nagkaroon naman ng madramang eksena ang magkakaibigan na sina Nagato, Anzai at Tsuchiya, sa muli nilang pagkikita. Nagpasalamat si Tsuchiya kay Sakura sa pagliligtas nito kay Nagato, ngunit sinabi ni Sakura na tinupad niya lamang ang kanyang pangako sa kanya. Samantala sa hideout naman ng Kill, tumayo ang isang lalaki at inamin na pumunta siya roon upang manood ng laban, ngunit nadismaya siya dahil walang laban ang Kill sa Furin kahit mga first year lang ang mga ito. Bagamat alam niyang tapos na ang grupong Kill dahil nabigo si Natori bilang pinuno ng mga ito, sinabi niya na mayroon na rin naman siyang mahusay na alas laban sa Furin. Kinabukasan, habang nasa lunchtime ang buong klase, tinanong ni Anzai si Nirei kung nasaan na si Sakura, dahil mag-aalauna na ng hapon ay wala pa ito hanggang ngayon. Nang subukan itong tawagan ni Nirei ay agad din naman itong ibinaba ni Sakura, kung saan naniniwala si Nirei batay sa boses ni Sakura ay may sakit ang kanilang kaibigan ngayon. Nagpasya si Nirei at Suo na dalawin si Sakura, at nagsimula silang hanapin ang bahay nito. Ngunit nang mahanap nila ang address kung saan nakatira si Sakura, ikinagulat nila nang makita ang apartment na tinitirhan nito na para isang haunted house. Napansin ni Suo na hindi nakalock ang pinto ng unit ni Sakura, habang nang sinubukan nilang magtao po ay walang sumasagot. Nang napagtanto ni Suo na mag-isa lang na naninirahan si Sakura, tinakot niya si Nirei na marahil may masama nang nangyari rito dahil walang tumulong habang may sakit ito. Kaya nang ma-imagine ni Nirei na marahil patay na si Sakura, bigla siyang sumigaw sa takot ngunit bigla namang lumabas si Sakura. Ipinaliwanag ni Nirei na naroon sila upang dumalaw, ngunit biglang nanghina si Sakura, kaya tinulungan siya ni Suo pabalik ng kama. Pagpasok nila sa kwarto ay doon nila napatunayan na talagang mag-isa lang naninirahan si Sakura, habang inalok nila ang kaibigan ng mga dala nilang pagkain at gamot, na kung saan galing pa ang ilan sa kanilang mga kaklase. Ngunit sinabi ni Sakura na huwag silang mag-alala dahil sanay na siyang mag-isa at kailangan niya lamang makapagpahinga. Magsasalita pa sana si Nirei, ngunit sinabi ni Suo na huwag na nilang istorbohin si Sakura at umuwi muna sila sa ngayon. Nang makaalis ang dalawa, tinanong ni Nirei si Suo kung bakit sila umalis, kung saan sinabi ni Suo na nararamdaman niya na talagang mag-isa si Sakura sa buong buhay nito, at nakasanayang hindi humihingi ng tulong mula sa ibang tao. Sa tingin ni Suo na kailangan muna nilang bigyan ng time si Sakura dahil ngayon pa lamang ito nagkakaroon ng mga kaibigan, habang iminungkahi niya na bumalik na lamang sila kinabukasan upang dalawin ulit ito. Gayunpaman, nang hindi ito matanggap ni Nirei dahil mahalagang kaibigan sa kanya si Sakura at nais talaga niyang tulungan ito, bigla namang dumating ang babaeng makakatulong sa kanila.
Samantala, nang makita ni Sakura ang mga regalo sa kanya ng kanyang mga kaklase, doon niya napagtanto na nagmamalasakit silang lahat sa kanya. Ngunit habang ayaw niya itong paniwalaan pati na ang mga sinabi sa kanya ni Umemiya na marahil nagmamalasakit din siya sa kanyang mga kaklase, bigla siyang may narinig na mga yabag na papalapit sa kanya at ito pala ay si Kotoha. Doon ay dinalhan siya ni Kotoha ng lugaw na maaari niyang makain at pati na rin ng ilang mga supplies, habang sinabi rin sa kanya nito na nakasalubong nito sina Nirei at Suo, ngunit nang sabihin niya na wala lang iyon sa kanya ay pinalo siya ni Kotoha at sinabing nag-aalala ang mga ito sa kanya. Nang iminungkahi ni Kotoha kay Sakura na maaari din naman siyang umasa sa kanila tulad sa mga ganitong sitwasyon, sumagot si Sakura na kaya naman niyang gawin ang lahat ng mag-isa. Dahil doon ay kinuha ni Kotoha ang dinala niyang pagkain at tinanong si Sakura kung kaya ba niyang ihanda ito ng mag-isa nang walang kahit anong sangkap o tulong mula sa iba. Dagdag pa ni Kotoha na limitado lamang ang oras ng isang tao para sa lahat ng bagay, ngunit dahil may mga kaibigan tayong handang tumulong ay nagagampanan natin ang iba pang bagay, katulad na lamang ng pagdadala ni Nasuo at ni Rei ng mga supplies upang makapagpahinga si Sakura. Kaya pinayuhan siya ni Kotoha na dapat niyang matutunan na tanggapin ang tulong ng iba at pahalagahan ang mga ito, kahit na mahirap ito sa simula. Kinabukasan, nang maayos na si Sakura, agad niyang binisita si Kaji at hiniling kung maaari silang mag-usap dalawa. Ngunit dahil may mga asungot na nais makichismis sa kanila ay tinawag ni Kaji ang dalawa niyang vice captain upang pigilan ang mga ito, habang pumunta sila sa isang pribadong lugar upang doon makapag-usap. Ngayong na-realize na ni Sakura ang lahat, inamin niya na nagkamali siya noong laban nila sa Kill, kaya tinanong niya si Kaji kung paano nito nagagawang umasa ng husto sa iba at ipaubaya ang lahat sa kanyang mga vice captain. Ngunit bago ito sagutin ni Kaji ay bumili muna siya ng kape at ibinigay kay Sakura, habang dinala niya ang bida sa rooftop upang doon mag-usap. Nang ibinunyag na ni Kaji na umaasa siya sa iba dahil alam niyang hindi niya kayang gawin ang lahat ng mag-isa, hindi ito nagustuhan ni Sakura at sinabi na parang inamin niya na ding siya ay mahina. Ngunit sinagot siya ni Kaji na hindi iyon isang kahinaan kundi pagiging tapat lamang sa sarili, habang napagtanto niya na natatakot lamang si Sakura na ma-reject ng iba. Sinabi ni Sakura sa kanyang sarili na wala naman siyang pakialam kung anong isipin sa kanya ng ibang tao, ngunit bakit ngayon ay tila natatakot siya na baka iwanan siya ng kanyang mga kaibigan, kapag nagsimula siyang umasa sa kanila at hindi maabot ang kanilang inaasahan mula sa kanya. Ngunit sinabi ni Kaji na nasa isip lamang ni Sakura ang takot na ma-reject ng kanyang mga kaibigan, dahil muli niyang pinaalala na noong nagpakita ng emosyon si Sakura matapos ang laban, doon pa lamang ay tinanggap na siya ng kanyang mga kaibigan kung sino talaga siya. Kaya hinikayat ni Kaji si Sakura na magtiwala lamang sa kanyang mga kaibigan, at hindi siya tatalikuran ng mga ito kahit ano pa ang mangyari.
Ngunit ang hindi nila alam ay nakikinig pala sa kanila sina Hiragi at Umemiya, at sinabing napakagaling ng payo ni Kaji. Dahil doon ay nasuntok ni Kaji si Umemiya sa mukha at napatakbo dahil sa sobrang hiya nito. Habang natutuwa pa si Umemiya sa lakas ng suntok ni Kaji, kinumpirma naman niya kay Sakura na lahat ng sinabi ni Kaji ay tama, habang hinimok niya rin si Sakura na magtiwala lamang sa kanyang mga kaibigan at sa buong Bofurin, nang walang kahit anong pag-aalinlangan. Kaya salamat sa lahat ng payo na narinig ni Sakura mula sa iba't ibang tao sa Furin, siya ngayon ay unti-unti nang naliliwanagan. Matapos umalis ni Sakura, naibunyag ni Umemiya na minsan ang nagkaroon ng parehong usapan sina Hiragi at Kaji noon, kung saan ipinakita sa isang alaala ni Hiragi, na pinagdaanan din ni Kaji ang parehong pagsubok na nararanasan ngayon ni Sakura. At dito muna nagtatapos ang ating recap, like and share naman dyan, maraming salamat sa palaging panonood.